Yan na. Ayan mga kapatid. Ayan na. Natalian ko na yung mga kahoy. Ayan mamaya. Pera na to. 10 ang isa. Ano to? 25 piraso. Pera na to ah. Kaya lagi ako nangunguha ng kahoy mga kapatid. Dahil siyempre, andito yung nanay ko, pupunta siya dito sa amin. Siyempre wala tayong hanap buhay eh. Kaya nangunguha akong kahoy, ibenta para maipasyal ko si nanay. May naipon na ako na mga ano eh. Simula yung nangunguha ako na nakaipon ako ng 1.5. Tinago ko. Tapos nabawasan kahapon kasi sinundo ko siya, pinakain ko siya dun sa pinagsunduan. Ayun, nandun sa bahay si nanay, mamasyal kami sa sunod na araw. May 1,000 ako natira. Ayan, ipasyal ko kasi matagal ko hindi nakasama yung nanay ko eh. Almost mga siguro mga sabihin natin na 15 years na hindi kami nagkita ng personal, yung ano lang, tawag-tawag lang. Kasi matagal akong hindi nakauwi sa amin eh. <clears throat> Kaya nga gusto kong sulitin yung pagpunta niya dito sa Maynila. Kasi nagpunta siya dito, mga kapatid, kasi magpapagamot. Kaya talagang halos araw-araw ko nangunguha ng kahoy. Kahit mga paunti-unti, barya-barya, maiipon natin. Kaya ito, o mamaya hapon, pag ano, may kondisyon ng katawan natin, mangunguha ulit tayo. Ganito pa rin. Maraming salamat. Thank you for watching. Salamat sa lahat mga tatay, mga nanay, mga binatilyo, mga lola, lolo, mga OFW, shout out sa inyo lahat, mga kapatid natin dyan. At please subscribe at share sa aking maliit na channel. Sana tulungan nyo ako para tumaas naman ang ating subscriber. At maraming salamat sa inyong lahat na sumuporta sa akin. Sa hanap buhay natin, may kanya-kanya tayong hanap buhay at ayan, proud tayo sa hanap buhay natin, ganitong mga ngahoy para sa pamilya. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat. At uwi na rin ako. Kasi maglalakad pa. Ay, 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 ay. <laughs> Enjoy lang ang life natin. At mahirap, ay talagang ganun ang buhay natin eh. Malay natin, bukas nasa ibabaw naman tayo. Ayun, kuha kong sigid, sigid, sigid. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching. Maraming salamat sa inyo at thank you talaga ng marami sa sumuporta sa aking YouTube channel. At God bless sa inyo lahat. Bye-bye, uwi na ako, maglalakad pa. Maraming salamat po. God bless yung lahat.